Alam kong narinig niyo na ang balita, ang mga leon ang hari ng gubat. Pero alam niyo ba, ang kanilang ugali ay kasing fascinating ng kanilang buhok sa leeg. Halina't suriin natin ang ilang nakakagulat na ugali ng leon. Ang mga leon ay hindi lang mabangis. Puno sila ng sorpresa. Sa simula pa lang, ang mga babaeng leon ang namumuno sa grupo. Tama, ang mga babae ang nangangaso at gumagawa ng malalaking desisyon. Samantala, ang mga lalaki ay parang mga royal guard, pinoprotektahan ang lahat mula sa panganib. Pero, heto, gustong-gusto ng mga leon ang maglambingan. Naglalaan sila ng oras sa pagyakap at paglilinis sa isa't isa para magpakita ng pagmamahal, parang yakap ng pamilya. At heto ang nakakagulat, sobrang tamad ng mga leon. Rek, maari silang matulog ng hanggang twenty oras sa isang araw. Kaya sa susunod na maisip mo ang isang leon, tandaan higit pa sila sa pagiging hari, sila ay mapagmahal, mapapaglaro, at minsan medyo tamad lang. Ang galing, di ba?